Mula sa Sumpa Hanggang sa Pagpapala, Part 7 of our series. Ang ating pag-usapan ngayon ay ang karagdagang karaniwang pinagmumulan ng mga sumpa. Nakaraan, napag-usapan po natin ang tungkol sa dalawang karaniwang dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga sumpa. Ngayon po ating pag-usapan ang karagdagang karaniwang pinagmumulan ng mga sumpa. Hi, I'm Vic De Hoya. Welcome to Guiding Light. Ang unang dahilan ay kapag ang mga taong may kapangyarihan sa iba tulad ng mga asawa, mga ama, mga guro o mga pastor ay nagsasabi ng mga negatibong bagay tungkol sa mga taong nasa ilalim ng kanilang otoridad. Ang mga salitang ito ay maaring magkaroon ng epekto na katulad ng sumpa sa buhay ng tao. Halimbawa po, binanggit ko kung paano hindi sinasadyang sumpain ni Jacob ang kanyang asawang si Rachel. Kinuha ni Rachel ang mga Diyos-Diyosan ng kanyang ama nang hindi alam ni Jacob at nang siya'y ay inakusahan sa pagnanakaw, sinabi ni Jacob, "Huwag mabuhay ang taong nagnakaw ng inyong mga Diyos." Sa kasamang palad, namatay si Rachel habang nanganganak ng kanyang susunod na anak. So ito po ang resulta ng sumpa. At binigyan ko rin ng mga halimbawa ng mga sariling ipinataw na sumpa kung saan ang mga tao ay nagbibigay ng sumpa sa kanilang sarili. Binanggit ko kung paano sinabi ni Rebecca sa kanyang anak na si Jacob, "Kung sakali ikaw ay sumpain dulot ng iyong pagdaraya sa iyong ama, ako na lang ang sumpain." So naibahagi ko na hindi na niya nakita ang kanyang anak na buhay at sa katapusan ng kabanatang nagtala nito, siya ay pagod na sa kanyang sariling buhay. So isang tipikal na palatandaan ng isang taong nasa ilalim ng sumpa. Ngayon po, ibabahagi ko ang tatlong karagdagang sanhi ng mga sumpa. Ang unang sanhi ay ang mga taong kinakatawan ni Satanas, mga taong pinagkalooban ng supernatural na kapangyarihan. Hindi mula sa Diyos, kundi mula kay Satanas.
Sila ay mga taong nagpapalaganap ng masasamang kapangyarihan ni Satanas sa paraang kanilang na-develop at nagagamit ito sa mga buhay ng iba. So we call such person as by various names, of which here is a sample, okay? Witch doctors, wizards, witches, sorcerers, mediums, clairvoyants, fortune tellers, false prophets, and so on. Now, the Bible clearly states that all who practice such things are detestable to God. Listen to what Moses said to Israel in Deuteronomy chapter 18, verses 10 to 11. And it says, "There shall not be found among you anyone who makes his son or his daughter pass through the fire, or one who practices witchcraft, or a soothsayer, or one who interprets omens, or a sorcerer, or one who conjures spells, or a medium, or a spiritist, or one who calls up the dead. For all who do those things are an abomination to the Lord. And because of this abomination, the Lord your God drives them out from before you." Okay po. Sa akin po sasalin sa Tagalog, wala ni isa man sa inyo na magsusunog ng kanyang anak bilang handog. At huwag din kayo maghuhula, mangkukulam, manggagaway, gumagawa ng mga ginagawa ng mga espiritista at makikipag-usap sa mga espiritu ng mga patay. Kinasusuklaman ng Panginoon ang sino mang gumagawa ng mga bagay nito. Ito ang dahilan kung bakit palalayasin ng Panginoon na inyong Diyos ang mga bansa sa inyong harapan. So pansinin ang listahan ng mga bagay. Pipiliin ko lang ang ilan. Okay? Divination. Ibig sabihin nito ay pagtutukoy ng kapalaran. Sorcery. Pag-interpret ng mga palatandaan tulad ng pagbabasa ng baraha, pagsasagawa ng mga witchcraft na may iba't ibang uri. Casting spells. Isang medium, isang spiritista, o ang nagsasangguni sa mga patay. Ano po ang sinabi sa ating binasa? Ang sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay nakamumuhi sa Panginoon. Bukod dito, ang mga taong lumalapit sa mga ganitong tao ay nagbubukas sa kanilang sarili sa satanikong impluwensya. Narito ang isang halimbawa mula sa Biblia ng ganitong tao.
Kung tawagin natin sa kasalukuyan ay witch doctor. Ito po ay si Balaam. Okay? At that time, the nation of Israel had reached the borders of their promised land and were camped near the territory of Moab. The king of Moab, named Balak, was extremely afraid of the Israelites, knowing that he couldn't defeat them in battle. He turned to a common practice in the Middle East and other nations. He sought the help of a witch doctor and a sorcerer named Balaam. So Balak asked Balaam to curse the Israelites, the people he feared and couldn't conquer in war. This is what Balak said to Balaam as recorded in Numbers chapter 22 verses 5 to 6. And it says, Then he sent messengers to Balaam, the son of Beor, at Pethor, which is near the river in the land of the sons of his people, to call him, saying, Look, a people has come from Egypt. See, they cover the face of the earth and are settling next to me. Therefore, please come at once. Curse these people for me, for they are too mighty for me. Perhaps I shall be able to defeat them and drive them out of the land. For I know that he whom you bless is blessed, and whom you curse is cursed. Akin po sa Salis Tagalog. Ay nagsugo ng mga mensahero para ipatawag si Balaam na anak ni Beor na naninirahan sa Pethor. Sa Pethor, malapit sa ilog ng Euphrates, ipinanganak si Balaam. Ito ang mensahe ni Balak. May mga taong nanggaling sa Ehipto at masyado silang marami at naninirahan sila malapit sa amin. Kaya pumunta ka rito at sumpain ang mga taong ito dahil mas makapangyarihan sila kaysa sa amin. At baka sakaling matalo ko sila at maitaboy palayo sa aking lupain dahil nalalaman ko na ang sino mang sinusumpa mo ay nasusumpa. So I want to share with you a common practice that is still observed from primitive tribes today. Okay? When these tribes engage in warfare against each other, they don't immediately go into battle. Instead, they follow a particular tradition. May meron po silang sinusundan na particular na tradisyon. Okay? Una sa lahat, humihingi sila ng tulong mula sa witch doctor upang ipahayag ang isang sumpa sa kabilang tribo, sapagkat naniniwala sila na kapag nasa ilalim ng sumpa ang kanilang kalaban, magkakaroon sila ng kakayanan na talunin sila.
Maaaring ituring ng iba ang ganitong bagay bilang walang kabuluhan na pamahiin. Ngunit nais kong ipaalam sa inyo na hindi ganun ang pananaw ng Diyos. Sa halip, siya ay lubos na seryoso rito at siya mismo ang kumilos ng makapangyarihan upang pigilan si Balaam na sumpain ang Israel at baguhin ang sumpa tungo sa pagpapala. Okay? And this is what Moses told Israel later in Deuteronomy chapter 23 verses 4 to 5. And it says, "Because they did not meet you with bread and water on the road when you came out of Egypt, and because they hired against you Balaam the son of Beor from Pethor of Mesopotamia to curse you. Nevertheless, the Lord your God would not listen to Balaam, but the Lord your God turned the curse into a blessing for you, because the Lord your God loves you." Isasalin ko sa Tagalog. Sapagkat hindi nila kayo binigyan ng pagkain o tubig nang naglakbay kayo mula sa Ehipto. At sinulsulan pa nila si Balaam na anak ng Beor na taga-Petor sa Mesopotamia para sumpain kayo. Ngunit hindi nakinig ang Panginoon na inyong Diyos kay Balaam. Sa halip, ginawa niyang basbas ang sumpa sa inyo dahil minahal niya kayo ng Panginoon na inyong Diyos. So God took it so seriously that He stood against Balaam and turned the curse into a blessing. You see, the Bible never says that Satan, hindi po sinasabi ng Biblia na si Satanas has no power. Yun po'y mali. The Bible clearly teaches that Satan ay merong supernatural power, but Jesus promised His disciples superior power. In Luke chapter 10 verse 19, he says, "Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you." So sa Tagalog, binigyan ko kayo ng kapangyarihang daigin ang masasamang espiritu at ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway nating si Satanas, at walang anumang makakapinsala sa inyo. So huwag magkaroon ng kaisipan na wala ng kapangyarihan si Satanas. Ngunit hanapin natin ang kaligtasan na nagmumula sa maluwalhating katotohanan ibinigay ni Jesus sa kanyang mga alagad na may kapangyarihan sa lahat ng kapangyarihan ni Satanas. Ngayon po, nais ko ipakita ang katotohanan nito sa pamamagitan ng ilang halimbawa. Okay?
Sa isang baryo, may dalawang pamilya na nag-aaway at naging matindi ang galit sa isa't isa. Kaya't isang pamilya nagpadala sa lokal na mangkukulam na isang kambing bilang kabayaran at sinabing, isumpa ang kabila na pamilya. Sinabi ng mangkukulam, sige. Kinuha niya ang kambing, lumayo at sinabi, isinumpa ko ang anak ng kabilang pamilya, ang maliit na anak, at sa hating gabi sa isang tiyak na araw, mag-iingay ang isang aso sa baryo at kapag nag-ingay ang aso, mamamatay ang anak ng pamilyang yun. At nangyari nga ang lahat na yun. Nag-ingay ang isang aso at namatay ang anak. Ito ang resulta ng isang sumpa. May kapangyarihan ito. Okay? Another story. Isang lalaki ang pumasok sa tolda na manghuhula upang malaman ang kanyang kapalaran. At sinabi ng manghuhula sa kanya, magkakaroon ng kanser ang iyong asawa. Pagkatapos ng pangyayari yon, that person, his blood ran cold at halos huminto ang kanyang puso sa takot. At alam mo kung ano nangyari? Nagkaroon nga ng kanser ang kanyang asawa. So, purihin ang Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pananampalataya at tulong ng mga doktor, nagkaroon ng paggaling ang kanyang asawa. Subalit makikita niyo po, hindi sinasadyang ibinunyag ng lalaking yun ang kanyang sarili sa isang sumpa mula sa isang tagapaglingkod ni Satanas na nakaapekto sa kanyang asawa. Okay? Bigyan ko pa ko kayo ng isa pang halimbawa. Isang babae ang lumapit sa isang pastor at sinabi niya na siya ay dating medium ng mga espiritista at nais niyang malaya sa kanyang kalagayan. Medyo nagduda ang pastor, ngunit nagsimula siyang manalangin kasama babae at palalayain sa kapangyarihan ni Satanas sa kanyang buhay. So mahirap ang proseso at sa gitna nito tumigil ang pastor at nagpahinga ng ilang sandali. Okay? Biglang tumingin sa kanya ang babae at sinabi, alam niyo po, pastor, nakikita kita sa isang sasakyan at nabangga ito sa isang puno. Na-realize ng pastor na yun ay hangarin ni Satanas para sa kanyang buhay na ipinahayag sa pamamagitan ng bibig ng babae. So salamat sa Diyos, handa ang pastor. Sinabi niya, hindi ako sasakay sa anumang sasakyan na mababangga sa puno.
Tinatanggihan ko ang mga sumpang yan. Wala itong kapangyarihan sa akin. At ang pastor ay naging malaya. Ngunit kung sinabi niya ay ganito, ha? Sasakay ako sa isang sasakyan at ito'y mababangga sa puno. So ibig sabihin yun, tinatanggap niya ang sumpa at ito'y magkakatotoo sa kanyang buhay. Okay, ngayon po, isa pang sanhi ng mga sumpa ay ang mga panalangin, pagsasalita at chismis na nagmumula sa kaluluwa. Listen to what James says in James chapter 3 verses 14 to 15. And it says, "But if you have bitter envy and self-seeking in your hearts, do not boast and lie against the truth. This wisdom does not descend from above, but is earthly, sensual, demonic." Salin ko po sa Tagalog. Kung pagkakainggit at pagkamakasarili naman ang umiiral sa inyong puso, huwag ninyong ipagyabang na may karunungan kayo dahil pinagsisinungalingan niyo ang katotohanan. Ang ganitong karunungan ay hindi nagmumula sa Diyos, kundi sa mundo. Mula ito sa dyablo at hindi sa Banal na Espiritu. Kapag ang mga tao ay nagsasalitang ng negatibo tungkol sa isa't isa, o nananalangin na may masamang hangarin, maaring magdulot ito sa masamang epekto. Kung ang mga gawain ito ay nagmumula sa negatibong emosyon at hindi gabay ng espiritual na pag-unawa, maaring magresulta ito sa isang sumpa. Mahalagang maunawaan na may kapangyarihan ang ating mga salita na makasakit ng iba. Ito'y napatunayan noong panahon ni Jeremiah nang gamitin ng kanyang mga kalaban ang kanilang mga salita upang saktan siya. Okay? Sa Jeremiah chapter 18 verse 18, ipinahayag nila ang kanilang hangarin na gawin ito. Okay, basahin po natin. Jeremiah chapter 18 verse 18. Sabi doon, "Then they said, 'Come and let us devise plans against Jeremiah. For the law shall not perish from the priest, nor counsel from the wise, nor the word from the prophet. Come and let us attack him with the tongue, and let us not give heed to any of his words." Sa Tagalog, pagkatapos sinabi ng mga tao, "Halika kayo, gumawa tayo ng paraan para mapatigil natin si Jeremias. May mga pari rin tayo magtuturo sa atin ng kautusan, at may mga pantas din tayo magpapayo sa atin, at mga propetang magpapahayag sa atin ng mensahe ng Diyos. Kaya gumawa tayo ng mga kwento laban sa kanya at huwag na nating pakinggan ang mga sinasabi niya."
Alam niyo po ba na maraming lingkod ng Diyos ang namatay dahil sa masasakit na salita na ibinabato sa kanila sa pamamagitan ng chismis, negatibong pananalita at panalangin na puno ng masamang hangarin? Ang mga pagkilos na ito ay maaaring maging pinagmulan ng mga sumpa. Isa pang pinagmulan, mga kasunduan na hindi nakasulat sa Biblia kung saan nagpapatali ang mga tao sa mga taong sumasamba sa mga huwad na Diyos. Sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Moses sa Israel, huwag kayong gagawa ng kasunduan sa kanila ni sa kanilang mga Diyos. Yun po yung nakasulat sa Exodus chapter 23 verse 32. Kapag nakipagsunduan ka sa mga taong nasa mga huwad na relihiyon at sumasamba sa mga huwad na Diyos, hindi lamang kasunduan sa mga taong ginagawa mo, kundi kasunduan mo na rin sa kanilang mga Diyos. At ngayon, ibibigay ko sa inyo isang halimbawa para makumpleto. Ngunit ito po'y sinasabi ko po ito ng may pag-iingat. Okay? Ang Freemasonry ay isang halimbawa ng ganitong lihim na samahan. At nagdadala ito ng malaking sumpa sa mga taong sangkot dito. Makikita mo ito sa buhay ng mga miyembro ng pamilya. May mga bata na may kapansanan sa pag-iisip, mga bata na nabulag at mga sira-sirang buhay. And lastly, in Proverbs chapter 18 verse 21 states that, pakinggan niyo po ito, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa malalim na epekto ng ating mga salita sa ating buhay at sa buhay ng iba. The true meaning of Proverbs chapter 18 verse 21 is that our words possess great power. Sila ay may kakayanan na magdulot ng buhay o kamatayan. The words we speak can either build up and encourage, or they can tear down and destroy. Our choice of words can have lasting consequences and shape our relationships, opportunities, and overall well-being. Ang talatang ito rin ay napakahalaga sa personal na responsibilidad. Ipinapaalala nito sa atin na tayo ay may pananagutan sa mga salitang ating binibitawan at sa mga epekto nito.
If we choose to speak words of kindness, encouragement, and truth, we can bring life and blessings into our lives and the lives of others. However, if we use our words to spread negativity, mga chismis o kasinungalingan, ito'y magdudulot, magdadala ng destruction and harm. So in summary, ang sinasabi ng Proverbs chapter 18 verse 21 na maging maingat tayo sa kapangyarihan ng ating mga salita. Hinihikayat tayo nito na gamitin ang ating pananalita na may kaalaman, magsalita ng buhay kaysa kamatayan at maunawaan na ang mga salitang pinili natin ay may malaking epekto sa ating sarili at sa mga taong nasa paligid natin. Again, our time is up for today. Next video, I'll explain in specific practical terms kung paano maaring lumampas mula sa sumpa tungo sa pagpapala. Again, this is Vic De Joya. God bless and God loves you.